Napakalaking biyaya.
Ayan, oh.
Ayan, oh, ang dami, oh.
Wow.
Wow, di ba?
It's a showcase.
Okay. So, ang dala po namin sa ngayon ay limang sakong tig-55 kilos na bigas. Ibibigay ko sa iyo yung presyo para makita mo kung paano mo ibibenta. Okay. Meron po tayong supposed to be, 10 tray ng itlog ang ibibigay namin sa iyo. Kaya lang, Kuya Will, baka kako hindi maubos, Sira.
Masira.
For the meantime, meron kang lima munang naibibenta. Oh, may mantika tayo dito, dalawang dosena. At mga groceries na ilalagay natin. Eh, sana makatulong sa iyo.
Makakatulong talaga ng malaking malaki.
Kaya ano pong masasabi niyo ngayon?
Ako ay salamat. Para maraming salamat sa mga sponsors. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Abot kamay ko na sa tagumpay, sa tulong at awa ninyo.
Kailangan natin magtrabaho para naman meron tayong maibibigay din dun sa ating mga tinutulungan. So,
Dito. Naway makatulong tayo.
Sige, sige, cellphone ko. Meron akong charger.
Kuya Will! Kumusta po kayo?
Tama na po. Marami namin sa parang yung pag-ibig na pangarap.
Sa ngayon, Kuya Will, natin, ano? Problema na.
Lagi akong bumibili sa issue.
Ayan, ito na po. May bago na naman po tayong mga dala.
Namin nalampasan yung okay na to. Ngayon, sana ay mabuksan na yung tindahan ni Kuya Willie. Sana ay ayos na. Sana ay sapat na to. Itong
Eh, yan lang ang pinalagay.
pinamili ko. Sa kanila. Basta sa pagkain.
May ano ka ba? So ngayon po, gusto kong ipaalam sa iyo na nag-usap kami ng maayos ng taong nagbigay sa inyo ng tulong noon. Hindi po tayo natuloy noon kasi po, una, tiningnan muna niya yung sitwasyon ninyo since may pumasok naman ng mga tao na nagbigay sa iyo ng tindahan.
Hindi ako
Opo.
Ngayon naman po, sa nakita natin, ay nandito ako para at least tuparin pa rin ang pangako ko para sa iyo na matulungan ka.
Maraming salamat.
Ano po? Ha? So, ngayon po ay meron kaming ibibigay na regalo para sa iyo. Mula pa rin po ito sa ating kapatid na si Ate Adelpa Jimenez. Ano po? At si Lourdes Omipi. So, dalawa po silang magkaibigan nagbigay sa iyo. Ngayon po ay ilalagay natin dito sa tindahan mo. Pero kailangan, Kuya Will, makapagbukas ka na para at least baka ang purpose natin is makapag-umpisa ka ng makapagtinda.
Oo. Malibag Dirty.
Ano po?
Opo.
Ha? So, ang namili po ng mga paninda sa ngayon, isinama ko na po ang grupo ng KA-URI si... Asa na yung mga kasama natin?
Si ALJOSH.
Yes.
Oh.
Ayan, I'm here.
Ayan, si Aljos.
Ayan, I'm here. ALJOSH Eagle TV po.
Oo, at saka si I Love.
I love.
So, sila po ang namili. Pagka pinagbasihan namin kung ano po yung mayroon ka dito na yung wala pa na kahit pa paano ay may dagdag natin. Ha? So, sa labas tayo para makita mo na yung tinda natin.
Hintayin natin palabas na sila Kuya Will. At ito na nga po sila, kasama po si Taong Gala. Yan, maraming salamat po. Represent na po yung mga regalo, yung mga dala ni Taong Gala kay Kuya Will.
Dito po, bubuksan na natin. Saan na yan?
Yan.
Okay po. Salamat po. So, paano? Pasok na natin. Sige.
Salamat kay Tropa.
Ayan, si Rich Falcon.
Tropang Taong Gala. Ayan. Salamat, salamat.
Ayan, si Rich Falcon. Naghahakot.
Ayan na. Go.
Ayan, ako.
Tulungan natin mag-ako.
Ayan, si Angelo, kasama maghakot.
Naghahakot na yan.
Kahakot na si Angelo Alicanto. <laughs> Ayan guys, si Angelo. Hakot mga kapatid, ayan. Kami kanina sa grocery, sila naman daw ngayon papasok.
Oo nga.
Ayan, buti sa atin kanina may gulong. <laughs>
Ano yun, nagawa na, hindi na siguro tutulo yan. Nakapatong na yan, Sherry?
Ayan, naghahakot sila Rich Falcon TV.
Nakapatong na?
Ayan, si Kuya Jomar at si Angelo Alicante. Ayan.
Si Angelo.
Toy. <laughs> Ayan si Angelo daw guys, sumasakit daw ang ano.
Natin malalaman kung...
Ah. <laughs> Sisiw.
Ayun o. Sisiw ah. Tingnan natin mamaya. Tama na muna yun. Pero ako'y nasa CR na.
Ayan, pwede na doon. Nandiyan si Wena.
Saan ang CR?
Ayan, si Sir TJ kasama.
Ay, mag-aayos kayo, ha?
Oo, kaya magdi-display.
Ayan guys, so punong-puno na guys. Ayan, ang kulang na lang natin po ref. Ayan, kailangan po natin ng ref para po sa mga debote. Ayan, sino po ang may magandang puso na gusto pong magkaloob dito kila Kuya Will. Ayan.
Ay, sino dumaro ka mo?
Ayan. Ayan. Opo. So, ayan po, no, guys.
Ano, inverter? Inverter? Inverter.
Ayan, busy-busy si I Loves. I Loves TV.
Yeah. Inverter.
Hello.
Inverter.
Harap-harap. I Loves. ALJOSH.
Ha. Ngarag na po. Basa-basa na pawis po.
Ngarag na. Kuya Alex.
Haggard na.
Subukan na natin kung anong lasa ng paninda ni Kuya Will.
Kuya Alex, shout out. <laughs> Naiyak si Kuya Alex. Oh, Angelo Alicante.
Subukan natin.
Magbayad ka. <laughs>
Bayaran mo yan ha, wala pang ano yan.
Boy na mano. Bayaran mo yan, boy na mano.
Tinubo tuloy ako.
Kaya daw boy na mano, tingnan natin kung maswerte itong boy na mano na to.
Ay, nako.
Kaya dapat ang boy na mano kasi dapat kasi may para maswerte.
Mami, alam mo na. Bay, namanuan mo ako ng ano, mami?
Na.
Ng chippy.
Dapat may ano nasa na itong maguna.
Ayan si tatay. Tay, kumusta ka, tay? Nakangiti na si tatay. Oh, may tinda na si tatay. Ano, tay? Si tatay po hindi nakakapagsalita pero nakakarinig. Kaya tignan niyo po, nakangiti. Yan, oh. Poging-pogi talaga si tatay, oh. Ayan, at saka si Wena. Wena, magtitinda ka na, Wena. Babantay ka tindahan.
Oo.
Ayan, at saka si
Papatindahan.
Titinta.
Michael. Si Kuya Michael.
Yan.
Ayan, kamusta?
Ang pangalan niya ng tatay, si Pedro Manalo.
Si Pedro Manalo daw po, ang tatay nila. Kaya maraming salamat po sa ating mga sponsors dyan.
Ito inaanak ko.
Ayan, Kuya Will. Masaya masaya si Kuya Will, oh.
Oo, maraming salamat sa inyo.
Ayan, isa na lang po kulang namin, rep po, rep. Kasi po itong rep nila matagal na, saka sira na rin po eh. Hindi po magagamit.
Kulong ko lang yung kaha.
So hindi po tayo makakapagbenta ng mga debote pag wala tayong rep.
Kulong ko yung kaha.
So doon po sa mga sponsors natin dyan, shout out po. Baka naman. <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Tulungan niyo po ako.
Ayan, lubos-lubosin na daw po ang pagtulong. Ayan, thank you.